Kumusta mga kasaliksik? Sa mundo ng lakas at laki, may mga nilalang na tila hindi nasaklaw ng normal na katawan ng tao. Mga taong parabang sumulpot mula sa comics o pelikula. Kaya mula sa kwento ng isang dating cricket player na naging halimaw sa gym, kilala bilang ang tunay na nightmare, hanggang sa isang lalaki mula Iran na may katawan ng halimaw at pusong mandirigma, ang Iranian Hulk, ay pag-usapan natin ang sampung pinakadambuhalang nilalang na umangat sa kasaysayan ng tao dahil sa kanilang hindi kapanipaniwalang laki at lakas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Ang tunay na nightmare. Kasaliksik, kilalanin si Martin Ford, ang tinaguriang nightmare mula sa United Kingdom. Sa kanyang taas na six feet eight inches at katawan na parang halimaw sa laki, hindi mo aakalaing dati pala siyang cricket player bago pumasok sa mundo ng bodybuilding. Ang transformation niya ay literal na parang mula sa isang normal na atleta patungong isang dambuhalang nilalang na parang tumalon mula sa isang action movie. Mula ulo hanggang paa, laman at determinasyon ang bumuo sa kanya. Hindi lang yan, naging artista pa siya at madalas gumanap bilang kontrabida na kayang lumusob sa isang buong hukbo gamit lang ang katawan. Pero ang pinakakahanga-hanga sa kanya ay hindi lang ang katawan, kundi ang disiplina at konsistensi niya sa fitness. Sa social media, milyon na ang sumusubaybay sa kanya habang nagpapakita siya ng mabibigat na workout at walang kapantay na dedication. Hindi lang siya basta bodybuilder, isa siyang simbolo ng pagbabagong puno ng sakripisyo. Ang dating cricket player na halos walang muscle ay isa na ngayong alamat sa gym culture. Kaya kung iniisip mong imposible ang maging extraordinary, isipin mo lang si Martin Ford, ang tunay na nightmare na nagpapatunay na kahit sinong ordinaryong tao ay pwedeng maging living legend. Number nine. Ang higanteng pioneer ng India. Hindi mo aakalain na sa isang maliit na baryo sa India ay may isisilang na magiging kauna-unahang Indian-born player na makakapasok sa N B A. Siya si Satnam Singh, isang tunay na halimaw sa court na may taas na seven feet two inches at timbang na three hundred sixty pounds. Isipin mo, noong nine years old pa lang siya, five feet nine inches na agad ang tangkad niya. Lampas na sa karaniwang height ng maraming adult.
Dahil dito, hindi lang siya naging pambato ng kanilang lugar, kundi naging inspirasyon ng buong bansa. Hindi biro ang pinagdaanan niya, mula sa simpleng basketball ring sa bakuran nila hanggang sa professional courts ng Amerika. Si Satnam ay bunga ng determinasyon at sakripisyo. Sa edad na fourteen, six feet six inches na siya at nakikipagsabayan na sa mas matatandang manlalaro. At dahil sa walang tigil na ensayo at dedikasyon, napansin siya ng Dallas Mavericks at pinili bilang fifty-second pick sa two thousand fifteen N B A Draft. Isang milestone ito hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong Indian basketball community. Sa sobrang laki ng sapatos niya, size eighteen, halos mukhang bangka na sa laki. Pero higit sa lahat, ang puso niyang handang magsakripisyo para sa pangarap ang tunay na sukatan ng kanyang pagkatao. Siya ang higanteng pioneer na nagsimula ng bagong landas para sa mga atletang Indian sa mundo ng N B A. Number eight. Ang pinakamataas na buhay na tao. Kasaliksik, handa ka na bang makilala ang taong literal na tumatangkad sa lahat? Siya si Sultan Kosen mula sa Turkey at kilala siya bilang ang pinakamataas na buhay na tao sa buong mundo. May taas na eight feet two point eight inches, parang poste ng kuryente ang dating niya sa tabi ng mga karaniwang tao. Dahil sa isang tumor sa kanyang pituitary gland, sobra-sobra ang production ng growth hormone sa kanyang katawan simula pa lang sa age ten. Kaya naman sa twenty-eight years old ay umabot na siya sa taas na halos hindi na maabot ng hagdan. Pero kasaliksik, hindi lang simpleng taas ang dala ni Sultan. Ang kanyang kakaibang sukat ay naging dahilan ng maraming pagsubok. Hirap siyang maglakad, sumakay ng sasakyan at magsuot ng sapatos. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya hinayaang maging hadlang ang kanyang kondisyon. Nagtanghal siya kasama ang Magic Circus of Samoa at naging inspirasyon sa buong mundo. Noong two thousand thirteen, pinahanga niya ang lahat nang pakasalan niya si Merve Dibo kahit pa hindi sila magkawika. Isang patunay na hindi hadlang ang taas sa pag-ibig. At mas lalong hindi hadlang ang pisikal na kaibahan sa pagkamit ng masayang buhay. Number seven. Ang higanteng magsasaka ng Pakistan. Sa lungsod ng Sehwan, Pakistan, isinilang ang isang magsasakang naging alamat, si Muhammad Alam Chana. Noong eighteen years old pa lang siya, six feet four inches na agad ang tangkad niya.
Pero hindi roon nagtapos ang kanyang paglago. Pagsapit ng twenty-six, tumaas pa siya ng higit sa seven feet eight inches. Isang bisita ng circus ang unang nakapansin sa kanyang pambihirang taas. At doon na nagsimula ang kwento niyang umabot hanggang Guinness World Records. Noong nineteen eighty-two, opisyal na kinilala si Alam bilang pinakamataas na buhay na tao ng panahong iyon. Sa dami ng tao na humanga sa kanya, naging simbolo siya ng pambihirang pisikal na anyo. Bagamat medyo bumaba ang kanyang height bago siya pumanaw noong nineteen ninety-eight, nanatili siyang isa sa mga pinakamaaalalang higante sa kasaysayan. Number six. Ang misteryosong paglaki ni Adam. Kasaliksik, ito na ang isa sa pinakakakaibang kwento ng paglaki sa kasaysayan. Si Adam Renner, ipinanganak sa Austria noong eighteen ninety-nine, ay nagsimula sa buhay bilang isang dwarf. Sa edad na nineteen, ang taas niya ay one hundred forty-three centimeters lang, mas mababa pa sa average height ng isang teenager. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, pagdating niya ng twenty-one years old, ay bigla na lamang siyang nagsimulang lumaki. At lumaki, at lumaki pa. Umabot siya sa taas na two hundred thirty-four centimeters, isang hindi kapani-paniwalang pagbabago na halos walang katulad sa mundo. Habang lumalaki ang kanyang katawan, kasabay nito ang pagdanas niya ng matinding hirap. Ang kanyang gulugod ay kumurba, ang kanyang mga facial features ay lumaki ng sobra, at ang kanyang kalusugan ay unti-unting bumagsak. Tinangka ng mga doktor na pigilan ang kanyang paglaki sa pamamagitan ng operasyon sa kanyang pituitary gland, ngunit hindi ito naging sapat. Patuloy siyang lumaki hanggang sa kanyang pagkamatay sa edad na fifty-one. Sa kabila ng lahat, ang kwento ni Adam ay isang malupit ngunit kahanga-hangang paalala kung gaano kalakas at kasalimuot ang katawan ng tao. Siya ang taong namuhay bilang dwarf at namatay bilang isang higante. Isang kwento na parang kathang-isip, pero totoo. Number five. Ang Bundok ng Lakas. Kung fan ka ng Game of Thrones, siguradong kilala mo siya bilang The Mountain. Pero sa totoong buhay, si Hafthor Julius Bjornsson ay hindi lang karakter sa telebisyon.
Isa siyang tunay na dambuhalang atleta. May taas na six feet nine inches at timbang na four hundred pounds, si Hafthor ay literal na bundok ng laman at lakas. Mula sa pagiging basketball player sa kanyang kabataan, isang injury ang nagtulak sa kanya na lumipat sa mundo ng strongman competitions. At doon, umangat siya bilang isa sa mga pinakakilalang malalakas na tao sa buong mundo. Sa kanyang career bilang strongman, maraming record ang pinatunayan ni Hafthor. Isa na rito ang kanyang legendary deadlift na umabot ng nine hundred ninety pounds. Hindi lang siya basta lumalaban. Kinakatawan niya ang matinding disiplina, tapang, at focus na kailangan para maging tunay na kampyon. Sa two thousand seventeen, nag-second place siya sa World's Strongest Man Competition. Isang patunay na kahit galing ka sa ibang landas, pwede ka pa ring umangat sa ibang larangan. Kasaliksik, si Hafthor ay hindi lang lakas ng katawan, isa rin siyang ehemplo ng pagbabago, pagkabigo at tagumpay. Isa siyang bundok na di matitinag. Number four. Ang pinakamataas sa lahat ng panahon. Kasaliksik, kung pag-uusapan natin ang sukdulan ng taas, walang makakatalo kay Robert Wadlow, ang taong may pinakamataas na height sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Isipin mo, noong five years old pa lang siya, ay five feet four inches na agad ang tangkad niya. Mas matangkad pa kaysa sa maraming teenagers. Sa age eight, nalampasan na niya ang height ng kanyang sariling ama. At pagdating niya ng seventeen, inabot na niya ang height na eight feet one inch. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Bago siya bawian ng buhay sa age twenty-two, naitala ang kanyang final height sa eight feet eleven inches. Ngunit kasabay ng kanyang walang kapantay na taas ay ang mga delikadong komplikasyon sa kalusugan. Dahil sa isang leg brace na hindi maayos ang pagkakasuot, nagkaroon siya ng impeksyon na naging dahilan ng kanyang maagang pagkamatay. Sa kabila ng lahat, si Robert ay naging simbolo ng kakaibang biyaya at kapalaran. Hindi lang siya lumampas sa lahat sa taas, pati sa dami ng taong humanga at humangad na siya ay makilala. Ang kanyang kabaong, sampung talampakan ng haba, parang isang kwarto na kayang tulugan ng isang buong pamilya. Si Robert ay hindi lamang isang lalaki na lumaki. Siya ay isang alamat na hindi na muling mapapantayan. Number three. Ang malakas mula Ukraine.
Mula sa bansang Ukraine, sumibol ang isang halimaw ng lakas, si Vasyl Verastyo, o mas kilala bilang isa sa pinakamalulupit na strongman ng kanyang henerasyon. May taas na six feet three inches at timbang na three hundred seventy-five pounds. Si Vasyl ay literal na dingding ng laman. Noong two thousand four, sabay niyang nakuha ang dalawang pinakamalalaking titulo sa Strongman World, ang World's Strongest Man at I F S A World Championship. Isipin mo, dalawang major na korona sa iisang taon, isang gawaing bihirang maabot kahit ng pinakamalalakas sa planeta. Ngunit ang tunay na patunay ng kanyang galing ay ang kanyang husay sa Atlas Stones, mga dambuhalang bato na kailangang buhatin at ipatong sa mataas na plataporma. Hindi lang lakas ang kailangan dito, kundi teknik, bilis at liksi. At si Vasyl, mga kasaliksik, ay parang gumagawa lang ng simpleng workout tuwing ginagawa niya ito. Hindi nakakagulat na maging inspirasyon siya ng napakaraming atleta sa Eastern Europe. Ang kanyang legacy ay nagpapatunay na kapag pinagsama mo ang lakas at talino, kaya mong gapiin ang kahit anong hamon, bato man yan o buong mundo. Number two. Ang halimaw na nagbuhat ng five hundred kilo. Kasaliksik, kung iniisip mong imposible ang buhatin ng isang maliit na sasakyan gamit lang ang dalawang kamay, ang British strongman na kilala sa tawag na The Beast. Sa taas na six feet three inches at timbang na four hundred ten pounds, tilang hindi siya nilalang ng ordinaryong tao kundi isang konkretong halimaw na nilikha para buhatin ang hindi kayang buhatin ng iba. Noong two thousand sixteen, isinulat niya ang kanyang pangalan sa kasaysayan nang matagumpay niyang ma-deadlift ang limang daang kilo, isang world record na literal na nagpahinto sa buong mundo. Hindi lang lakas ng katawan ang pinatunayan ni Eddie. Sa likod ng record-breaking lift na iyon ay taon ng pagsasanay, disiplina at sakripisyo. Araw-araw siyang nagpapahirap sa sarili, pinipiga ang bawat piraso ng kanyang determinasyon upang maabot ang isang layuning halos imposibleng maabot. Kasaliksik, sa sandaling iyon nang buhatin niya ang limang daang kilo, bumalot sa buong venue ang katahimikan, at pagkatapos ay ang sabog na sigawan ng hindi makapaniwalang mga saksi. Ang feat na ito ay naging inspirasyon sa buong fitness community, na kung kayang gawin ni Eddie Hall, baka kaya mo rin kung hindi mo lang susukuan ang sarili mo. Number one. Ang Iranian Hulk.
Kasaliksik, oras na para makilala ang misteryosong dambuhala mula sa Iran, si Sajjad Gharibeh, na mas kilala sa buong mundo bilang the Iranian Hulk. Sa taas na six feet two inches at timbang na three hundred forty pounds, si Sajjad ay hindi lang basta malaki. Nakakabigla ang sukat ng kanyang katawan. Ang mga larawan niya sa social media habang may hawak na ordinaryong bagay ay parang edited sa sobrang liit ng mga ito sa kanyang kamay. Pero hindi ito edit, totoong-totoo ang lahat. Isa siyang buhay na bersyon ni The Hulk na nag-viral sa buong mundo dahil sa kanyang malakomics na katawan. Ngunit hindi lang pang Instagram ang kanyang lakas. Noong two thousand sixteen, sumali siya sa Iranian Army upang lumaban kontra ISIS. Isang hakbang na nagpapatunay ng kanyang tapang at hangarin na maglingkod sa bansa. Ngayon, ang kanyang layunin ay ang makapasok sa mundo ng professional wrestling na siguradong yayanig sa buong industriya kung siya'y magtagumpay. Kasaliksik, si Sajjad ay hindi lang inspirasyon sa mga gustong maging malakas. Isa rin siyang patunay na minsan, ang mga tao'y kayang maging tila superhero sa totoong buhay. At ang kwento niya, nagsisimula pa lang.